Airplane! Airplane, no? Ang baba. Yan, mga airplane na ano, pupunta na yan sa pier, ay sa ano, paliparan. Yan, guys. Andito na tayo, pauwi na tayo, dumalaw tayo sa mga bayan, presidente ng Pilipinas, kay Nora Aunor. Yan, guys. Tapos makikita mo dito ang mga airplane na nagbababa ng lipad. Paano na yan eh? Pakuha na sa ano, paano na sa pababa na, guys. Yan. Yan, ito yung environment ng mga libingan ng mga bayani. Yan, guys. Ayan. Yan yung mga libingan ng mga bayani. Tahimik, presko. Maraming puno kasi kaya napaka ano, napaka fresh na.